Alam mo ba, pag may alaga ka, <clears throat> any pet, o sabihin natin especially aso, para ka na rin mayaman. Sobrang yaman. Kasi bakit? Danas mo o may experience mo yung tunay na pag-ibig. Alam mo, kaya siguro nilikha ng Diyos ang mga aso kasi kung hindi mo makuha yung pagmamahal na kailangan mo sa kapwa mo, sa tao, sa kapamilya mo, o sa mga kaibigan mo, binigyan ka ng pet, o especially yung aso, para maranasan mo yung espesyal na pag-ibig. Now, iba iba yung pag-ibig ng Panginoon, no? Mas wala nang makakatalo sa pag-ibig ng Panginoon. Pero masasabi ko, pangalawa ang aso na kaya kang ibigin hanggang sa kahuli-hulihang hininga. Yung aso, no, pakainin mo lang yan ng isang beses, no? Pakainin mo lang yan ng isang beses. Maramdaman niya lang na mahal na mahal mo siya o maramdaman niya yung pagmamahal at pag-aruga kahit isang beses lang. Susuklian niya yan ng habang buhay. Kikilalanin ka niyan na hari, kikilalanin ka niyan na kanyang Panginoon. Parang ganon yung nakikita ko, no? Kapag may alaga kang aso, talo mo pa yung pinakamayaman sa mundo. Kasi bakit? Mararanasan mo yung pagiging espesyal, gaano ka kaimportante, kahalaga. Sila yung magpaparamdam sa'yo na makita ka lang, maamoy ka lang, yung Kaliskis or tunog pa lang ng yapak mo, kahit di ka pa nakikita, nandyan na yan, nakaabang, tuwang-tuwa, excited na makita ka, na maamoy ka, na mahalikan ka, na mayakap ka. Kaya pinaka best sa buhay ng tao ay magkaroon ng isang pet, especially aso, kung mahilig ka sa aso.